Sa isang walang preno at eksklusibong panayam na naging headline agad sa mundo ng showbiz, ibinunyag ni Lea Salonga ang matagal na niyang itinatagong lihim tungkol sa kanilang anak ni Aga Muhlach. Matapos ang maraming taon ng pananahimik at pagsusumikap na ilayo ang usapin sa mata ng publiko, sa wakas ay ibinahagi ni Lea ang totoo. Kasalukuyan itong pinag-uusapan sa bawat sulok ng social media at pinagdedebatehan ng mga fans at showbiz insiders. Isang kwento ng pag-ibig, pagkakaibigan, at pag-amin, ang revelasyon na ito ay bumulaga hindi lamang sa mga fans kundi pati na rin sa aktor na si Aga mismo. Sa panayam, napuno ng emosyon si Lea habang inaalala kung paano nagsimula ang kanilang kwento. "Matagal na ito," ani Lea habang lumuluha, "maraming taon ko nang bitbit ito sa puso ko. Hindi ko akalaing darating ang araw na kailangang sabihin ko ang katotohanan sa lahat." Ayon kay Lea, naging masaya ang kanilang samahan ni Aga noon, ngunit hindi nila inaasahan ang mga komplikasyong dala nito. Sa harap ng telebisyon, binitawan ni Lea ang mabigat na salitang ito sa kauna-unahang pagkakataon, "Oo, may anak kami ni Aga." Ang kwentong ito, na parang eksena sa pelikula, ay nag-ugat sa isang pagmamahalan na noon ay akala nilang walang hanggan. Ngunit dumating ang panahon na kinailangang mamili, at napilitan silang tahakin ang magkahiwalay na landas. Ayon kay Lea, hindi naging madali ang naging desisyon namin noon. Minahal namin ang isa't isa, pero minsan, ang pag-ibig ay hindi sapat para sa magkaibang mga pangarap. Ang bigat ng kanyang revelasyon ay hindi lang tungkol sa anak, kundi pati na rin sa matinding sakripisyong pinagdaanan niya bilang ina at bilang artista. Ipinahayag ni Lea na isa sa mga dahilan ng kanyang pananahimik sa nakaraang mga taon ay upang protektahan ang kanyang anak. "Alam kong kailangan kong magsakripisyo para sa kanya. Walang ibang mahalaga kundi ang kanyang kaligtasan at kapakanan. Lahat ng ginawa ko, ginawa ko para sa kanya," aniya, habang halatang hirap siya sa pagbabahagi ng mga detalyeng ito.
Hindi lingid sa kaalaman ng kanyang mga malapit na kaibigan ang hirap na dinanas ni Lea upang itago ang kanyang anak sa gitna ng showbiz na mundo, at ngayon ay humakbang siya ng isang tapang na inaasahang makakapagpabago ng kanyang buhay magpakailanman. Subalit, sa kabila ng matinding damdamin ni Lea, lumutang din ang usapin kung paano tinanggap ni Aga ang ganitong pagsisiwalat. Ayon sa mga pinagkakatiwalaang malalapit sa aktor, tila hindi pa rin handa si Aga na tanggapin ang ganitong matinding balita sa ganitong paraan. Bagaman alam ni Aga ang tungkol sa kanilang anak, hindi niya inaasahan na ganito ihahayag ni Lea ang matagal na nilang pinakatatago. Mismong mga malalapit na kaibigan ng aktor ang nagbahagi ng kanyang reaksyon, hindi niya akalain na mangyayari ito sa ganitong paraan. May mga pangarap siya para sa kanyang sariling pamilya ngayon, at ang ganitong rebelasyon ay nag-iwan ng matinding epekto sa kanya. Sa gitna ng ingay at kontrobersya, mabilis na kumalat ang mga opinyon ng netizens sa social media. Karamihan ay nagbibigay ng suporta kay Lea sa kanyang tapang na magsalita sa publiko. Maraming fans ang nagpahayag ng kanilang paghanga sa kanyang lakas ng loob at pagmamahal bilang ina. Gayunpaman, marami ring nagtatanong kung bakit sa ganitong paraan pa siya nagsalita at kung bakit hindi na lamang sinikap na manatili ang usapin sa pagitan nila. Ayon kay Lea, ginawa ko ito hindi para magdulot ng sakit o kahihiyan sa sinuman, kundi para bigyan ng pagkakataon ang anak ko na malaman ang totoo, kung sino siya, kung saan siya nanggaling. Bilang ina, ito ang tanging paraan para magampanan ko ang aking responsibilidad sa kanya. Ipinahayag din ni Lea na alam niyang may mga taong masasaktan sa kanyang pag-amin, lalo na't kasama dito ang pangalan ng isang kilalang aktor. Sinabi niya na nauunawaan niya ang mga posibleng kahihinatnan ng kanyang pagsisiwalat, ngunit hinigpitan niya ang kanyang kapit sa pananampalataya.